Bukod sa buhok at dugong nagmatch sa nawawalang beauty pageant contestant, may nakita pang ibang hibla ng buhok sa abandonadong S U V sa Batangas. Posible raw itong susi sa pagtunton sa mga suspek. At nakatutok si Marisol Abdurahman.
Nakumpirma nga ng D N A profiling na sa nawawalang beauty pageant contestant na si Catherine Camilon ang ilang hibla ng buhok na nakuha sa abandonadong pulang S U V. Pero ilang hibla pa ang hindi pa nag-match sa kanya.
Ilan lamang po doon sa hair strands ang nagmatch po doon sa D N A profile po ng uh, nawawala po nating uh, biktima.
Base sa testimonya ng mga saksi ayon sa C I D G, nakita raw nila ang duguang si Camilon na binubuhat ng tatlong lalaki at inililipat sa pulang S U V. Sabi ng P N P, posibleng sa kanila ang mga nakuhang hair strand.
Posible po na doon sa mga tatlong uh, lalaki po na nakita po ng ating mga witness na naglipat po doon sa dugo ang babae, maaaring galing po sa kanila itong iba pang mga ebidensya na na-recover po sa Red C R B po.
Tuloy-tuloy daw ang ginagawang examinations ng forensic sa mga nasabing ebidensya.
Kailangan po natin ng isang, uh, ng ibang standard na papagkumparahan po natin dito sa mga ibang uh, ebidensya na na-recover.
Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman, nakatutok twenty-four Oras.